So welcome to Manny Talks TV. Kamusta po sa 1.2 milyong subscriber ko? Well, sana all may 1.2 milyong subscriber. Pasensya na po kayo at medyo matagal na hindi ako nakapag-vlog. Nagbakasyon lang po ako kasama ang aking pamilya. Kaya medyo na-busy po ako at hindi nakagawa ng video. So ang tatalakayin po natin sa video na ito ay ang ilan sa inyong mga katanungan tungkol sa mahogany trees. Bukod po kasi sa ilan sa inyong mga comments ay napakarami pong nagme-message at nagtatanong sa akin about mahogany. So lahat po ng inyong katanungan ay bibigyan po natin ng kasagutan sa pamamagitan ng video upang mapanood po ng karamihan. Kaya po antabayanan po ninyo ang mga video yung gagawin ko tungkol sa mahogany trees. At sa video nga pong ito ay ating tatalakayin ang ilan sa mga comments kung anong klaseng lupa daw po ba maganda itanim ang mahogany. Flat terrain o uphill, kapatagan o bulubundukin, at ilan pang katanungan mula sa aking Facebook Messenger tungkol sa pulang lupa sapagkat pula daw po kasi ang lupa sa kanila. So just stay tuned at uumpisahan na po agad natin ang malupit na talakayan pagkatapos lamang ng intro. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin at kung bago pa lang po kayo sa aking channel, Manuel Manny Alhambra po ang inyong ka-money at kanegosyo. Isa po akong entrepreneur, OFW, author, and content creator. Ang content po sa vlog na ito ay for information purposes lamang. So moving on po tayo sa ating paksa sa katanungan kung anong klaseng lupa daw po ba maganda itanim ang mahogany, kung kapatagan o bulubundukin, at kulay pulang lupa. Well, generally, ang lahat ng klase ng mahoganies ay nabubuhay at mabilis na lumalaki sa parteng may daluyan ng tubig. Para po sa inyong kaalaman, ang mahogany ay may tatlong uri ng species at ang Kalantas, Calantas tree o Philippine mahogany under Toona Calantas species ay matatagpuan sa bansang Pilipinas, Thailand at Indonesia. So ang Kalantas tree po ay nabubuhay sa tropical at subtropical na mga bansa o lugar.
So it doesn't matter po kung kapatagan o bulubundukin man ang lupang pagtataniman nyo ng mahogany. But syempre po, mas maganda pa rin po talaga kung kapatagan ang pagtataniman nyo ng mahogany, coconut or mga gulay man. Sapagkat mas madali lang po ang pagtatanim at maintenance katulad ng paglilinis, paglalagay ng pataba o fertilizer, pagpoproning at iba pa. Unlike kung bulubundukin yung lupa nyo, medyo mahirap gumawa kumpara sa kapatagan. Pero yung mahoganihan ko po, katulad ng nakikita nyo po sa video, ay may kapatagan at may part na uphill o bulubundukin po. Sa lugar po kasi namin sa Bicol, ang klase ng lupa is mas lamang ang uphill o bulubundukin. So kung pula man po ang lupa sa lugar nyo ay mabubuhay pa rin ang mahogany. Maaari nyo pong lagyan ng animal manure sa bawat pagtatanim nyo o bawat puno ng mahogany itatanim nyo as a pataba o fertilizer. Since mura lang naman po ang dumi ng manok at maaari din po yung mga dumi ng baka, kalabaw at iba pang napupulot lang upang makatipid po kayo sa pataba. Pero siguraduhin po ninyong o kung maglalagay kayo ng animal manure ay siguradong well composed ang mga ito. So sa mga nag-comment po sa vlog at nag-message po sa aking Facebook Messenger at sa inyo pong lahat na nanonood ng video ito, hindi po sana maging hadlang ang klase ng lupang uphill o bulubundukin at pulang lupa man sa inyong pangarap na magkaroon ng mahogany farm. Maaari nyo rin pong taniman o pagyamanin ang inyong lupain kahit ito ay bulubundukin, uphill o pulang lupa man. So as always, thank you for watching. Kung nagustuhan nyo po ang content ng vlog na ito at kung mayroon po kayong natutunan, ay pakishare nyo na lang po ang video na ito upang marami tayong matulungang mga gutom sa kaalaman. Once again po, dalangin ko po ang inyong tagumpay at ang inyong kaligtasan saang sulok man kayo ng mundo naroroon. And see you again on my next video.